Hello, magandang hapon po sa inyo lahat. Sa araw na ito, may papakita po ko sa inyo, pambihira lamang po itong prutas. At talagang tumutubo lamang po ito sa mga maiinit na lugar gaya po ng Middle East. Pero dito po sa atin sa Sibuyan, Romblon ay meron pong puno na sadyang pwedeng tumubo rin dito. Kung titingnan po natin ay nasa likuran na po natin yan. At kilalang kilala po itong prutas at masarap at matamis. At isa po ito sa mga number 1 na pagkain po ng mga Arabo. Kaya tingnan po natin sa likuran na yun, nakita ninyo. Lalapitan natin yan. So ito po sinasabi ko sa inyo pong prutas. Ayan. Ito po yung tinatawag na dates. Diba? Tingnan nyo maigi po yung kanyang pinakakatawan po ng dates. Oh. Ayan, nakita nyo po, para po siyang pitugo. Meron po siyang mga tinik-tinik. Ayan. At ang tinik po nito ay nakakatakot at pwede po tayo nitong matusok. Ingat lang po tayo sa pagtatanim nito dahil po ito ay delikado rin. Kung tayo ay marunong magtanim, napakasimple lamang ito. At isipin po, nabubuhay po yan dito po sa isla ng Sibuyan. Yes, tama po kayo dahil mismo sa Sibuyan, Romblon po ito. Tingnan nyo maigi po ang kanyang balat po ng dahon. Napakaganda, kulay green at tingnan nyo naman oh, talagang makapal ang kanyang dahon. Tsaka ito oh, yung kanyang pinaka dulo ng dahon ay pointed o kaya matulis parang sa ballpen. Napakaganda po, ayan. Ngayon lang po ako nakakita nito sa totoong buhay dahil karamihan po nito ay nasa video lamang at saka sa mga vloggers. So ngayon nakita ko talaga, tunghayan ko po at nakita ko talaga po dito na ito po ay ganito pala kaganda po ng dates. Ayan, di ba napakaganda oh. At tingnan po natin ang kanyang pong pinakatalbos. Ayan. Malapitan natin. Oh. Tingnan nyo maigi ang talbos niya. Ayan oh. Parang sa buli o kaya sa niyog. Parang kapatid din po ito ng parang sa niyog. Pero kakaiba po ito. Ito po ay kinakain po ang kanyang prutas. Sobrang tamis po yan. At sobrang sarap po yan. At talaga namang maraming variety po ng dates. Ito hindi lang po isa, kundi dalawa po yan sila. Ayan po, meron po dito. Bali dalawang puno po yan at nakalagay lang po yan dito sa, ayan oh, sa paso lang na malaki po yan. Ayan po yung lagayan ng inumin na tubig. Tingnan nyo naman oh. Ang galing no. Maganda talaga rito manirahan sa Sibuyan dahil pwedeng Ang mga prutas sa ibang bansa ay pwede mabuhay dito sa atin. Ayan, gaya nito, o diba? Dalawa po yan. So ayan guys, binigyan po tayo ni Manong ng buto po ng dates. Ito pong matagal ko nang hinahanap. Kaya maraming maraming salamat po. So galing Saudi na po ito. Ito po. So kailangan po natin itanim po nito. So pag-aralan natin mabuti. So ayan po guys, magtanim po tayo nito ng mga dates kasi pambihira lang po yan. Tumubo po sa isla ng Sibuyan. So napakaganda po ito dahil masarap tong pagkain. Kaya thank you for watching po sa inyo. Bye.